Isang magandang araw po sa inyo mga kalods. Uh, ito naman po tayo ngayon. Uh, uh, dito po tayo ngayon nakatambay sa beach po ng uh, Barangay Paltik, no? Uh, guys, uh, ngayon po ay uh, nag-isa po tayo ngayon dito po sa lugar. Uh, ito po guys ay tambay-tambay sa gilid ng dagat. Uh, ito po guys ay muni-muni, no? Uh, hindi lahat guys na uh, puro trabaho lang po yung ating uh, hinaharap, no? Uh, bibigyan din po natin guys yung ating sarili na kung paano po tayo masaya, no? Sapagkat uh, ang kayamanan po guys ay pag ikaw ay nawala dito sa mundo ay hindi po natin madadala yan. Kundi ang mahalaga yung paano po natin na i-maintain yung ating sarili na tayo po ay uh, maging masaya sa ating mga ginagawa tulad nito guys. Uh, ako po ay nalulungkot uh, sapagkat ang inyong kalodi ay nag-iisa po ngayon uh, dito sa lugar ng uh, beach, no? Kaya habang tayo po ay uh, nagmuni-muni at uh, nagtatambay po dito sa tabi po ng karagatan ay tayo po ay nakatanaw sa mga malalayong lugar tulad na po sa mga kapalayan na makikita po natin ay green na green po yung mga kabundukan at may mga niyog na sa tabi po ng pangpang ng ilog. At dito naman sa side po guys, sa kay may kanan ay makikita din po natin guys yung mga kahoy nga na uh, nasa gilid po ng bangin, nasa tabi po ng beach, no? Ay siguro masarap po siguro na mamasyal doon, no? Subalit ang inyong kalods ay uh, hindi po tayo pwedeng maglabas po na tayo po ay uh, dadako doon sa area na yan sapagkat ako po ay nag-iisa lang po dito, uh, nagtatambay. So mga kalods, uh, paminsan-minsan guys, no? Uh, wala na po akong kasama. Uh, umuwi na po sila sa Quezon City. Dito po ako sa, sa aking lugar. At ang aking kuya naman ay nasa Montalban. At ang inyong kalod po ay tanging nag-iisa lang po dito, no? Uh, binabalikan ko po yung mga nakaraan na kami po ay narito. Subalit uh, sa ngayon ay ito na po ngayon, nag-iisa po tayo at nagmuni-muni at uh, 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 palipas oras guys, no?
Uh, minsan kasi guys, uh, kailangan din minsan natin na mag-isa para uh, mabigyan din po natin yung ating sarili na kung ano dapat na goal sa ating buhay, uh, magiging bukas at kasunod, at ano po yung mga hakbang na dapat po natin gawin na tayo po ay magiging uh, manatili, no? Uh, siguro guys, uh, inaamin ko po na uh, ano man mga trabaho, no, uh, parang hindi na ako seryoso, no? Maliban po sa aking pagko-content, uh, ako po ay nakadaong sa mga ganitong lugar, ay para pong pakiramdam ko po na parang nagiging resp- uh, uh, nagiging uh, peace of mind po, no? Uh, lalo na po sa ganitong lugar na tayo po ay namamasyal po dito sa tabi ng karagatan ng dagat ng Dingal, uh, Barangay Paltik, Dinggalan, Aurora. Parang tingnan nyo guys yung uh, yung alon, no? Yung hampas ng tubig. Uh, parang ganun guys, no? Parang uh, kung iyong titingnan ay parang masaya, no? Masaya yung mga tubig na uh, makikita mo na may tumataas at mayroong uh, bumababa, no? Kaya sa inyo mga guys, makikita nyo po doon sa unahan, no? Uh, nandun po rin yung mga uh, pamaraan po ng pangingisda, no? Uh, ang tawag po yan guys, no? Yung pukot, no? Uh, yan, hinihila po nila yan. Uh, tapos uh, <clears throat> hihilahin yung pukot at doon po nila makikita na isda. So that time guys, uh, nung doon po kami sa kabilang dako, no, doon sa may barangay, sa may pier ng Dingalan, ay mayroong dating uh, bangka din yung aking kuya, no, yung mga natin, sila po yung isda din. So ngayon ay wala na po, no, uh, nasa probinsya na po sila. At uh, naiwan dito po yung aking pamangkin na si Christine uh, uh, Armantico. So ito guys, no, uh, ang ganda po ng view dito at makikita niyo po yung uh, agos ng tubig. At sa doon sa dulo guys, no, makikita mo parang may tulay po siya na may culvert na umaagos ang tubig, no. At doon sa dulo guys, no, hindi pa tayo nakarating doon.